What's up, mga idol? Ayan ang ating idol Pai Sambalinyo, you know. So nandito siya mag-aagis ngayon sa baba ng mga may breakwater na mga simento na, idol. Yan mga tawag dyan sa mga simento na, idol, yung mga breakwater, you know. Yan. So iniispatan niya dito sa may bandang baba. Andyan ang mga napakaraming mga tilapia, mga idol. Yan. Ayan, nauna ang ating idol Pai Sambalinyo. Follow by Pots Vlog, you know, ayan. Ang dami niyan, mga idol. Ayan, nakita mo, mga idol, oh. Dami-dami mga tilapia yan. Ayan, ayan dyan si Idol Pots Vlog, you know, kasama natin Idol Pai Sambalinyo, you know. Ayan, oh. Ayan. Tingnan natin kung gaano karami ang nahuli. Ayan. Ayan, iahon na, eh, no? Ating titingnan kung gaano karami ang nahuli. Ayan, mga idol. Ayan. Dito sa madamo, idol, para ano?
Ito, para mas malalim.
Ay, ang ganda ng silver plus. <laughs> Silver plus. <laughs> Silver carp. <laughs> Silver plus. Bago na isa, silver plus, ah. Silver carp. Damo na sa damo.
Nakahuli rin ng bato ang ating idol. Mga ilang taon pa bago pakuluan? Uchi. Mga ilang taon bago ano?
Century.
Century bago lumambot. Pakuluan nyo lang yung mga
Putik, nakapag-release na agad din yung isa. Ay, hello po sa'yo, Tita Grace and Irish Maid Niyama.
Sa ipag
Thank you po. Sa 100 stars, Tita Grace.
Sa ipag yun. Ay.
Si Irish May.
Irish May.
Niyama. Hello po, ate.
Sumabit na yung ano.
Kaya ito? Kaya natin.
Oras eh.
Mga
Kasi silver carp, no?
Silver flash.
Tigas pa ako isa.
Isang uri ng carp.
Ano masarap na lang pwede na din?
Yan, masarap yung kinamatisan. Yung maraming kamatis.
Masarap ng kinamot.
Lalo ngayon, ano, panahon Panahon na ng kamatis dito sa Taiwan.
Kinunot.
Gawa ng papasok ng winter season, ano. Kaya, pag ano na, dami. Ano? Marami. Tapos pa tayo isang beses. Ayun, isang beses.
Hindi, pindot mo. Hindi, kahit ito, ganun mo rin.
Ayan na, nilalagay na sa lagayan ng mga nahuli, idol, oh.
Local yun eh. <laughs> Fully paid ba? Siyempre. Kaya pala natin mga ano, mga bagong itlog.
Bagong itlog.
Isang, ano, isang tulyasing isda.
Ayan, binabalik yung mga maliliit, mga idol.
Bagong gupit si Pai, aba. Pogi daw si Pai, bagong gupit. Pai, Pai. Hello, Tita Stella. Magandang, magandang tanghali po sa Tita Stella. And kay Amir Omari from South Africa, shout out, idol.
Puno ang lagayan.
Isang sayaw ulit dyan, Tita Pochi. Ay, Tita Grace. Limited lang po yung ating sayaw. Bihira lang po ilabas siya pagka nagkakatama po. <laughs> Sasayaw daw si Katar ko. Ang laki.
Ibabalik natin ito maliliit. Ayun, mga kapay, sulit na naman po yung ano, yung ating fishing adventure ngayong araw. Siyempre, gusto ko lang pasalamatan yung ating mga idol, Danny Fox Vlog, Efriends TV.